Sa digital world, parang mga anay na nakapasok sa bahay natin ang mga computer virus. Nakakairita, mapanganib, at kung minsan ay talagang mahirap tanggalin. Sa paglipas ng panahon, ilang mga virus ang nagdulot ng grabeng chaos at panic. Ginawa silang sikat na mga kontrabida sa history ng tech. Mula sa pag-churva ng personal na information hanggang sa pag-slow down ng mga buong network. Lahat ginawa na ng mga digital worms na ito. Tara at silipin natin ang mga kwento ng sampu sa pinaka-wild na outbreak ng computer virus sa history. Bawat isa may kanya-kanyang diskarte at grabe ang damage. Kaya naman sobrang importante talaga na siguraduhin nating safe at secure ang mga computers natin. Pero bago pa natin ituloy yung diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Imagine mo may sobrang tusong computer worm na tawag ay Stuxnet. Para itong isang sobrang liit na secret agent. Hindi ito yung typical na computer bug. Talagang nilikha ito para makapasok sa mga mahalagang computer na may hawak sa paggawa ng nuclear energy ng isang bansa. Noong June seventeenth, two thousand ten, unang nakita ng isang antivirus company na Virus Block A D A ang Stuxnet. Tinatarget nito mga partikular na makina ng Iran na crucial sa pag-produce ng nuclear energy sa pamamagitan ng pagpapabilis ng kanilang pag-ikot. Ang Stuxnet parang copycat yan. Kaya niya mag-replicate ng sarili niya tapos tumalon mula sa isang computer papunta sa isa pa ng walang anumang human intervention. Ang lupit, di ba? Nakapasok siya sa libu-libong computers, nagdala ng sobrang sakit sa ulo. Ang main goal, guluhin ng machines sa nuclear program ng Iran. At guess what? Nag-success siya dito. Nagawa niyang paikutin ng sobra-sobra ang mga makina hanggang sa masira. Nagkaroon ng malaking delay sa paggawa ng nuclear energy sa Iran at malaking issue ito dahil first time makakita ng ganitong katusong computer worm. Kung sa tingin mo ay matindi na ang Stuxnet, maghintay ka sa susunod na kwento na isa pang malupit na worm. Imagine mo isang worm na mahilig sa costume party at ang pangalan niya ay MyDoom. Na-discover ito way back January two thousand four at may hidden trick itong si MyDoom. Trip niya magtago sa mga emails na parang normal lamang, tipong imbitasyon sa party o message galing sa isang tropa. Pero pag naklik na yung email, dun na magsisimula ang kalbaryo. Sobrang busy ng worm na ito. Pwede niyang gawing mga zombie ang mga infected na computer na magsisend ng spam emails o maglunsad ng mga atake na magpapabagsak sa mga website. Isipin mo na hindi mo mabisita ang paborito mong website ng ilang araw. Lahat yan dahil kay MyDoom. Nagawa pa niyang mag-prank sa Microsoft na temporary na wala yung website nila.
Sa pinakagrabe niya, si Mydoom ay isa sa bawat labindalawang email na ipinapadala sa buong mundo na nagdulot ng humigit kumulang thirty-eight billion na pinsala. Sobrang laki, di ba? Parang siya yung boss ng virus world. Naka-infect ng millions at naging isa sa pinakamalaking sakit ng ulo sa cyber world. Kung akala mo tapos na ang pagka-sneaky ng mga virus, hintayin mo si Klez na mas magpapatense pa lalo ng ating diskusyon. Kilala mo ba si Klez? Siya yung tusong email virus na unang nagpakita noong December two thousand one. Ang worm na ito mahilig magtago sa mga email attachment. Kapag may nag-click sa attachment, biglang lalabas si Klez at mag-uumpisang magpakalat ng gulo sa computer. Ang pinaka-sneaky part kay Klez, nagpapanggap siyang galing sa taong kakilala mo. Tinitignan niya yung mga email mo, kukuha ng mga addresses tapos ipapadala ang sarili niya sa mga kaibigan mo. Acting na parang ikaw yun. Ang bilis niyang kumalat dahil dito. At bukod pa riyan, kaya niya magbura ng files o magnakaw ng email address at mga passwords mo. Ang pinakamatinding issue, well, may mga version si Klez na kayang patayin ng mga antivirus program at magpapasok ng mga hacker sa computer mo. Imagine, may nakasilip sa ginagawa mo sa computer mo. Nakakatakot, diba? Noong early two thousands, naghasik ng lagim itong si Klez. Nahawa ang milyon-milyong computer at nagdulot ng malaking problema sa mga tao at sa mga negosyo. Mula sa mga virus na nang-hijack ng email mo hanggang sa mga nanghihingi ng ransom, next dito ay si Sobig, isang virus na talagang may big time na plano. Si Sobig ay parang ang boss ng virus world noong two thousand three. Hindi lang nakakapasok sa mga computers, ginagamit din niya mga email at shared folders para kumalat siya ng sobrang bilis. Mas mabilis pa sa ibang virus noong panahon na yun. Isipin mo si Sobig bilang isang mapilit na salesman, pero imbes na magbenta, ang pinapakalat niya ay gulo. Nagawa ni Sobig na mag-set up ng sarili niyang parang mini office sa loob ng computer mo. Doon nagsisend siya ng libo-libong mga infected emails. Hindi niya kailangan pang mang-hack ng email accounts ng iba para may secret base siya sa pagpapadala ng spam sa buong araw. Gustong-gusto ni Sobig yung mga computer na nagpapatakbo ng Microsoft Windows. Noong worst times, more than one million copies ng virus na to ang naglipana sa emails na nag-cause ng major chaos. Nawala ng importanteng files at pera yung mga tao dahil sa gulong ginawa niya. Parang may biglang pumasok at nagkalat ng mga gamit o homework mo. Talagang nakakabwisit, di ba? Kaya kung akala mo okay na, biglang darating naman si Zeus, isang virus na hindi lang nagpapakalat sa computer mo. Susubukan pa niyang magnakaw ng pera mo. Hindi basta-bastang virus itong si Zeus. Parang tusong magnanakaw na tumitingin sa piggy bank mo. Unang nakita sa isang atake sa U S Department of Transportation. Expert itong si Zeus sa pagnanakaw ng pera. Hindi yung cash, kundi yung digital, tulad ng mga password sa bangko at credit card numbers. Ang Trojan virus na ito ay sobrang tuso. Nakakalusot siya sa mga computer sa pamamagitan ng pagtatago sa mga attachment ng email o sa mga shady downloads pag may napindot kang hindi dapat. Pag nakapasok na, parang spy itong si Zeus. Magtatago siya at tahimik lang na manunood sa lahat ng ginagawa mo sa computer, especially pag nagtatype ka ng mga sikretong password.
Hindi lang makulit itong si Zeus, mapanganib pa siya. Kaya niyang i-record ang mga keystroke mo, kumuha ng pictures ng screen mo at kuhanin ang iyong login details. Mga bangko, government offices at mga malalaking companies ay hindi rin safe. Parang anino itong si Zeus na sumusunod sa bawat kilos mo online. Parang handa na dekotin ang kahit anong personal details na mahahanap niya. Habang busy si Zeus sa pagnanakaw ng digital gold, ibang style naman ang pinapakita ng CryptoLocker. I-lock up ang computer mo at mag-demand ng ransom para dito. Isipin mo ang CryptoLocker bilang kidnapper sa digital world. Dahan-dahan siyang papasok sa computer mo. Kinukuha lahat ng iyong mahalagang files at ila-lock. Papaano mo sila mababalik? Well, magbabayad ka ng ransom, usually sa Bitcoin na mahirap i-trace. Ang mga atake ng CryptoLocker ay karaniwan sa mga Windows computers gamit ang mga tricks tulad ng mga email attachments o mga download mula sa mga sketchy websites para makapasok. Pag nakasettle na siya, gagamit siya ng matinding encryption para i-seal ang mga files mo. Makikita mo sila pero hindi mo sila mabubuksan unless gamitin mo yung special key na hawak ng hacker. Yung demands, pwede silang umabot mula sa ilang daan hanggang libo-libong dolyares. At ito pang malupit, kung hindi ka makabayad, baka hindi mo na talaga mabawi ang files mo. Nakakatakot ang CryptoLocker dahil hindi lang ordinaryong tao ang target nito. Kaya niya pabagsakin yung buong sistema tulad ng mga ginagamit mga opisyal o mga opisina ng gobyerno para panatilihin tayo ligtas at malusog. Mula sa pag-lock ng iyong mga files hanggang sa pag-stealth mode, sunod natin ay ang PlugX, isang virus na ginagawang spy ang iyong sariling computer laban sa iyo. Ang PlugX ay parang sneaky puppet master na nagtatago sa computer mo. Ang tricky software na ito na kilala bilang Remote Access Trojan o R A T ay kayang pahintulutan ng isang tao na kontrolin ang computer mo mula sa malayo, na parang nandyan lang sila at gamit ito. Imagine, may iba na gumagalaw ng mouse mo at nagtatype sa keyboard mo nang wala kang kaalam-alam. Ang creepy, di ba? Madalas makalusot ang PlugX via emails na mukhang legit sa pamamagitan ng pagsasamantala sa maliliit na kahinaan sa software na ginagamit ng iyong computer. Pag nakapasok, kung ano-ano nang pwedeng gawin ng hackers sa likod nito. Mula sa pagnanakaw ng iyong mga private info hanggang sa paggamit ng computer mo para umatake ng ibang sistema. Ang R A T ay sobrang sneaky na nagamit pa sa mga spy mission laban sa mga big-time targets kagaya ng government offices at mga defense companies. Ang lupit niyang magtago. Ibig sabihin, pwede siyang manatili under the radar ng matatagal na panahon, nagdudulot ng samot-saring problema nang hindi nagtitrigger ng kahit anong alarms. Matapos tuklasin ang mga mundo ng covert ops ng PlugX, ihanda mo ang sarili mo para sa Nimda, isang virus na nagdadala ng pagkalat ng kaguluhan sa whole new level. Ang Nimda ay parang Swiss Army knife ng mga computer virus. May kasangkapan ito para sa lahat. Natatag ito noong September two thousand one at hindi lang sa isang style nagfo-focus ang virus na ito. Ginagamit niya ang mga emails, websites at pati network folders para makakalat siya ng todo-todo. Parang isang virus na kayang maglakad, lumangoy at lumipad. Ang sneaky part sa Nimda, kaya niyang i-infect hindi lang mga personal computers pati na rin yung malalaking server machines na nag-handle ng libo-libong data at websites.
Pinagsasama nito ang pagiging tuso ng isang worm, ang pinsala ng isang virus at ang lihim ng Trojan horse para lumikha ng malaking problema. Imbis na basta masira ang mga files, mas trip ng Nimda na mag-cause ng chaos sa pag-slow down ng buong networks na magpapahirap gumawa ng kahit ano. Imagine, sinusubukan mong gawin yung homework mo online tapos may iba pa na palaging pinapatay yung computer mo. Ayan ang ginagawa ng Nimda sa mga networks. Marunong din siya magbukas ng mga locks sa mga web servers na nagpapahintulot sa kanya na makapasok at makahawa ng madaming computers in no time. Bumagal man ang Nimda kumpara sa ibang mga virus sa list na ito, ang next virus natin, ang Fizzer, ay may dagdag na twist. Hindi lang chaos, may kasama pang pang-i-spy. Meet Fizzer, yung virus na mahilig sa chat at share. Kaso, hindi maganda yung mga sinishare niya. Na-discover siya ng Kaspersky Labs noong two thousand three at grabe kung makakalat si Fizzer sa pamamagitan ng emails, instant messaging at file sharing networks. Imagine mo si Fizzer parang yung chismoso o chismosa ng virus world, nagpapakalat ng mga sekreto sa internet, pero imbis na juicy stories, ang kanyang sarili ang kanyang pinapakalat. Kapag nakapasok na si Fizzer sa isang computer, dito na siya nagiging ultimate na marites. Maghuhukay siya para sa mga passwords, credit card details at iba pang personal info. Ang masaklap pa, kaya niyang i-disable yung mga security guards ng computer kagaya ng antivirus na nag-iwan ng bukas na pintuan para sa iba pang kalokohan. Noong mga panahon na patok yung pag-share ng music at videos sa network kagaya ng Napster, sobrang sakit sa ulo itong si Fizzer. Ipapasa pa niya ang sarili niya sa lahat ng contacts ng biktima na ginagawa siyang isa sa pinakamakulit at nakakahawang virus. Kahit na medyo tahimik na siya ngayon, nagturo si Fizzer sa atin na maging maingat sa pag-click online. Pero kung akala mong sneaky na itong si Fizzer, well, nagkakamali ka. Ang final virus natin sa list na ito ay si Sircam na magdadala ng pagiging marites sa bagong level. Pag-usapan natin si Sircam, isang troublemaker noong July two thousand one. Mahilig maglakbay ang worm na ito via email, obviously. I-attach ang sarili niya sa isang email, magpapanggap ng isang interesting bagay. At kapag may na-click, boom, papasok si Sircam sa computer nila at magsisimula ng kanyang kalokohan. Kapag nakasettle na itong si Sircam sa isang computer, hindi pa siya titigil doon. Susubukan niyang lumipat sa ibang computers sa parehas na network. Magkakalat ng gulo saan man siya magpunta. Pwede niyang i-delete ang mga importanteng files mo at magpadala ng sarili niya sa bawat contact mo. Isipin mo, ang computer mo nagsasend ng weird emails sa lahat ng kakilala mo nang hindi mo alam. Sa pinakamalala nito, malaki ang inabot na pinsala ni Sircam. Nagdulot ng bilyong-bilyong pinsala at nagkahawa-hawa ang mga milyong-milyong computer. Parang celebrity siya sa mga computer virus dahil sa dami ng system na na-infect niya. Kahit hindi na siya gaanong kaaktibo ngayon, naiwan ni Sircam ang marka sa pagpapakita kung gaano kadali kumalat ang virus kung hindi mag-iingat ang mga tao. At itong video natin for today, ang gallery ng mga notorious computer virus sa kasaysayan. Bawat isa sa kanila ay nagturo sa atin ng kakaunti tungkol sa pagprotekta sa ating digital life laban sa mga unexpected intruders. At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.